Ako'y simpleng tao lang na mata.
Yun mga master, ah, isang mapagpalang hapon yun. Uh, tapos lang natin mag-ayos ng ating butas ng ating dike. Kaso hindi ko na lagyan ng lupa, pero yung butas niya is uh, natagpuan ko naman. Uh, bali <clears throat> bukas halos eh, tatapusin natin yun uh, ng hindi na tumagas kasi sobrang laki talaga ng butas niya. Uh, hindi ko nakuha yung loob yung laman, pero sigurado may laman yun. Hindi ko na natagpuan. Ayun, uh, magbanlaw tayo mga master. Check na rin natin yung frente ng net kasi baka may butas yun eh. Doon pala sa may mga palapis, palaisdaan na regularly check yung net kasi hindi natin alam minsan na uh, sa minsan sa kalumaan at saka minsan din yung mga alimango o ano pa mang mga alaga natin sa loob ng palaisdaan ay yun din yung dinadahan-dahan sa pagbutas ng net. Uh, napupunit, kaya sa katagalan yun, uh, madali na lang mapunit yun. Lalo na yung alimango kasi pagpasok ng tubig talagang uh, sumasalubong sila sa presko na tubig na papasok sa palaisdaan natin. Kaya yun, uh, kinikitkit nila yung net. Kaya dapat uh, regular natin i-check yung net sa loob ng ating palaisdaan. So yun, check natin.
So yun mga master, ah, so far so good, okay naman. Thank you, thank you. Ah, shoutout nga pala dyan sa pinsan ko, si Limar Daria. Yun.